Ching! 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 Yun! Yun! Yan, sumagot tuloy. Naman yan, pinapahirapan yung mga magaganda. Pinapahintay sa mga hindi. <laughs>
Kasi si Marah, yan siya talaga. Ngayon, naghihintay kami dito. Yung mga pangit, <laughs> nawawala. Yung mga mga magaganda nandito.
Oh, ipakita mo yung isang maganda kasi hindi nakikita.
Oo, sige.
Eto. John John!
Hmm.
John! <laughs> Yun, nag-hallucinate. <laughs> Basilio! Crispin!
So, uwi na tayo ngayon. So, anong masasabi mo? Ito na ang pagkakataon mo na
Kasi parang hindi ako masyadong masaya. Kasi ano, parang naubos lang yung pera ko sa ano.
hmm. So, wala. So, wala.
Hindi maganda yung lugar.
Oh.
Mm.
Ikaw?
Copy-paste na lang kay Ma. <laughs>
<laughs> Ay.
Copy-paste. Hmm. Wala akong masasabi. Copy-paste.
Pero at least, 'di ba, nakapunta tayo ng ibang kit.
Oh, nakakita ko ng Junjun sa hotel.
Buti naman masaya, masaya yung company, magugulo.
Masaya ako. Sino ang pinaka, pinaka
Ikaw, syempre, ikaw ang pinakamaliit eh.
Sabihin mo anong pangalan?
Michelle.
Yan.
Michelle.
Para sa akin, Michelle pa rin.
At ikaw?
Two points.
Yan. <laughs> Two points. Saan yung apat? <laughs> At least, parang sa, parang sa ano lang tayo masaya sa loob ng hotel.
Nawala na nga.
<laughs>
Wala na.
Pero okay lang.
While waiting,
Don't worry. Paris next time. Kami lang apat. <laughs> Hindi kasama yung tatlo.
<laughs>
<laughs>
Mga pasaway talaga.
Ah, ah, all Filipinos out there I, in Paris, see you, see you soon. Ah.
may showdown si Michelle doon.
May show kami ni Maan, ni Anjelyn, tsaka ni Ehjing sa autumn.
Sa autumn.
Ah, alam na ba, alam na ba natin kung anong date? Hindi pa, no?
Wala pa kasi nakaset na date.
Wala pa. Hindi pa kasi nakaset yung date namin, pero watch out for our new
Parang aso, watch out.
watch out for our new dance step.
Wolf, wolf, wolf.
<laughs> Dance step.
Dance.
Baka gusto mong bigyan sila patikim yung dance step natin.
Dance step. Parang ikaw yung ano eh, ikaw yung choreo eh.
<laughs> Hindi pa ako nasabihan kung ano, akala ko na ano.
Hindi pa. Ay, oh, ito pala. Ito na, oh. Patikim lang.
Anong patikim?
Ula, ulala, ulala. <laughs> Yan. Yan. Siya yung ano namin, choreographer. At saka, kasi ano na eh, naluma na yung Spice Girls. Ano na.
Ngayon naman mga luya, <laughs> mga utan, utan, uh, gulay girls.
Gulay Girls.
<laughs> Parati na lang spice.
Gulay Girls ito. Oh, sige na, ikaw na. Ano masasabi mo?
Masasabi ko lang, asa na sila?
<laughs> Ito, malapit na tayo.
<laughs>
Ma
Doon tayo sa ano.
Manawagan na tayo sa eye to eye.
oh, sige na.
Manawagan. Maan, manawagan na tayo ulit.
Sige, manawagan kayo.
Dito, dito. Lapit. Manawagan na po kami. Nawawala yung apat ba yan? Apat na kaibigan namin.
Oo, yung apat na. Oo.
Nawala. Last namin sila nakita.
Isang, isang, is, isang matanda, tapos isang mat, batang maliit, tapos isang batang malaki,
Isang matanda. <laughs>
Yung payat, yung, ah,
tap, uh,
yung,
yung buto.
tapos yung isang buto.
yung buto.
<laughs>
Natatakot kami. Baka yung mga aso, marami pa namang ligaw na aso
Ano,
Hmm, baka makain.
dito.
Matinik yung aso.
Kung makikita niyo sila, yung may mga ano yun. Ano yung mga...
anong, anong ano nila?
Kasi may wheelchair yung isa rito.
<laughs>
Ang palatandaan may wheelchair, tapos may buto.
At saka naka, naka-gown.
May, may, may ano yun, may dalang nurse at saka doktor. At saka
<laughs> Assistant.
caregiver.
<laughs> Ah, mga miss, baka niloloko lang niyo ako ha. Totoo ba to?
Hindi totoo yan kasi kay, huli, huli namin nakita mga ilang oras na.
Hindi, totoo yan. Hintayin niyo natin sila. Sila.
Eh
Oh,
Ganon.
baka ano,
nawa, baka na, <laughs> na, na yung, ano, saan na natakdan,
<laughs>
baka na
Michelle?
Baka na.
matanda na o ano, naligaw na.
Hindi, kasi yung matanda makakalimutin na.
Baka nahawa na.
<laughs> Nahawa na yung tatlo.
Tatlo.
Eh paano man isang matanda tapos isang stick lang. O, eh, tapos po dalawang batang maliit at malaki, paano
O pa
Oh, wala naman yun sa isip pag may
paano mag-survive yun?
<laughs> O ano bang pangalan ng matanda?
konting ano pa.
Kasi baka <laughs> baka ma <laughs>
Mahirapan tayo nito. Baka madimandahan tayo.
Oh, wag na ba? Five years ang sentence ito.
Kasi
Five years in Norway.
<laughs> Five years.
ah, o sige na, maglakad na kayo para hanapin natin sila.
Marah!
Ra, ra, ra.
Ah! Ah! Jane!
<laughs> Jing, jing, jing. <laughs>
Sheryl!
Real, real, real.
Jennifer!
Fur, fur. <laughs> Ay, nako.
Ito naman.
Ano kaya sila?
Baka pala tayo ang nawawala, hindi sila.
Baka tayo, no?
Baka ako nawawala sa sarili.
<laughs> Ayun, yun, yun.
Sandali.
Hindi pala. Akala ko si Jennifer.
Tingnan natin dito.
Tingnan na to.
Oh, oh, oh.
Do, to, to.
May mga pa. To, oh, oh, oh.
<laughs>
Parang ano na yung oh. <laughs>
Iba na yung O, ah. Iba na sounds like nun, ah. <laughs> Baka nag-swimming pa yun si matanda. Sino ba yun siya?
Wala, mahirap na magsalita kasi baka mademanda kami.
Ah, oo nga. Five, <laughs> five years pa naman.
Five years. Five years.
<laughs>
Attorney no question
Baka bumalik sila doon.
Ah.
Sabi kasi nila, dun daw. Maghintay lang daw sila dun eh. Tabalik ka natin, ano.
Baka pala doon tayo inantay sa mismo paikot eh.
Oo nga.
Oo nga. Sabi ko nga sa iyo eh.
<laughs> Ikaw nga yun. Dito na lang tayo.
Ikaw na, ikaw na naman. Kasi napagod na ako.
Ikaw na.
<laughs> Napagod na.
Napagod na yung face mo?
Naluto na.
Stop it. Stop na. Ang init, ang init.
Ito?
Ang init dito sa ano, Finland. Hindi na ako nasanay. Kasi doon sa amin, sa Norway.
Oh, akala ko ba Pilipinas ka?
Doon kasi ako pinanganak sa Norway.
Ah.
Oo. Tapos doon ako lumaki.
Ba't sunog yung katawan mo? <laughs>
Kasi galing akong Thailand.
Ah, nag-ano ka sa Thailand?
Nagbakasyon, nagbakasyon ako kasama ng pamilya ko.
Ah, anong pam- klaseng pamilya <laughs> yan?
A biological family. Ah. At saka, at saka, nasaan na yung matanda?
At saka, Sarah.
<laughs> Ang matanda talaga.
<laughs> Nililigaw na sila ng matanda.
Kasi yun siya, siya yung ano talaga. Doon tayo nga, punta tayo doon ba? Baka nandun sila. Basta ha, see you na lang sa Paris. Sa ano kami magko-concert sa Disneyland.
Sige, stop na natin to.
Stop na.
Bye-bye.